Cancer, Pisces, and Scorpio. Tingnan natin kung ano ang kapalaran mo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiar's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. We have fruits of labor. So, pwedeng nafa-frustrate yung iba sa inyo. Kasi, yan, trabaho kayo ng trabaho, pero pwedeng iba po ang nakikinabang. So, may control naman kayo dyan eh. Water signs, dyan sa kinikita ninyo. Yan, siguro ang wala lang kayong control is, kunwari, hindi binigay sa inyo yung sweldo ninyo, yung salary ninyo. Yan. O, meron dito, pwedeng nafa-frustrate na kayo kasi ang tagal ng thirteenth month pay ninyo. Or meron dito, nagtanim kayo, diba? Nakita nyo na namunga na, malapit na, naghihintay na lang kayo na mahinog yung bunga ng inyong mga tinanim. Tapos nung ano, binalikan ninyo, wala na. So, nainis yung iba sa inyo dito, no? Ngayon, yung mga bagay na yon, pwedeng hindi mo siya makontrol. Lalo na kung yung pinagtataniman mo medyo malayo sa'yo. Hindi mo siya mabantayan. Pero you can naman, uh, parang kaya mo naman lagyan ng bakod yan or something para, di ba, wala basta-basta makapasok. Kaya lang gagastos ka. Yan. We have wrong decision. Reckless behavior can lead to bad consequences. Think before you act. Ayan po. So, pwedeng ito, feeling mo may delay na naman pagdating sa work. Nagreklamo ka kaagad. Yun pala, inaayos na yung mga bibigay sa inyo na cheque. Yung tipong ganon. So, medyo, no, maghinay-hinay po kayo dito. Huwag kayong papadala sa inyong emosyon para po hindi kayo mapunta sa maling direksyon. <laughs> Yan yung sinasabi sa inyo dito. Tignan natin, we have direction, o di ba? Do not deviate from your path. Attract a mentor if necessary. Plan where you want to be. Pinagpaplanuhan po daw ang mga bagay-bagay. Yan, huwag kayong pabigla-bigla. Pag-aaralan nyo po yung mga sasabihin ninyo, lalo na, di ba, kung yung mga taong makakausap ninyo ay, sabihin natin, matataas yung mga katungkulan, may mga pinag-aralan. So, dapat, hinay-hinay din kayo sa pagsasalita. Mm-mm. Lalo na kung kayo yung nanghihingi ng favor. Tignan natin, ano pa yung mensahe for you.
Meron dito kung nag-aaral po kayo or if ever iniisip niyo kung anong course ba yung, yung iti-take ninyo or trainings, mga ganyan. Uh, medyo nagdadalawang isip kayo. Di kayo sigurado kung yun ba talaga yung gusto ninyo. Tignan natin ano po ang mensahe. We have memories. Wish. We have trap. At ganun, parang meron kayong pinagsisisihan pagdating sa pakikipagrelasyon. Yun yung nakikita ko kasi dito. Meron kayong naaalala, oh, water signs. Okay, syempre, mga naalala nyo from past na yan. Mm-mm. Na ano kayo dito, parang nagwi-wish kayo na kung sana, di ba, pwedeng balikan, pwedeng bumalik sa nakaraan, pwedeng gusto nyong bumalik. Kasi ngayon feeling trap nyo, feeling trap kayo eh. Feeling mo maling direksyon yung napuntahan mo. Kasi nagmadali ka sa pagdedesisyon. Ah, tama ba? Nagmadali ka sa pagdedesisyon. Masyado ka nagpadala nun sa emosyon mo. Yan. So, may namimiss ka dito na someone. Okay? This could be someone, o kaya naman yung namimiss mo is, o pwedeng umalis ka before sa trabaho. Ngayon, nagsisisi ka kasi feeling mo nun, di ba, nasa, nasa toxic situation ka, pero yung napuntahan mo pala ngayon, water signs, mas toxic pala siya. Tipong mga ganyan. So, may mga pinagsisisihan po kayo dito. Tingnan natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin. We have the Emperor. Yan. So, this could be you. This could be a father figure. This could be your boss ngayong araw. We have the Tower. Parang nawawalan kayo ng lakas ng loob. We have Nine of Cups. Okay, may mga pagbabago dito sa life ninyo na medyo nahihirapan kayong makakope up. Mm-mm. Pwedeng may isang lalaki dito na kumukontra dun sa mga desisyon po ninyo sa buhay. Tignan natin pagdating naman sa trabaho. Kamusta naman po ang trabaho? We have Six of Pentacles. Ayan, yung iba po sa inyo. Uh, pwedeng ibibigay na yung thirteenth month pay ninyo. Pwedeng may bonus kayo na marireceive. Pwedeng sobrang generous sa inyo ngayon ng inyong company, ng inyong boss. We have Six of Pentacles. Tignan natin.
We have King of Cups pagdating naman to sa negosyo. Sa negosyo naman po, ayan, tuloy-tuloy lang naman, maganda pa rin naman yung uh, sales po ninyo. Kaya lang, pwedeng may mga nakakalagpas dito ng mga opportunities. Mga clients pa. Di ko alam kung kulang ba yung stocks ninyo. Kaya ayan po, parang lumilipat pa sa iba. Yung mga iba yung, yung mga unang nagtanong sa inyo, pwedeng lumilipat sa iba. Kasi pwedeng nga yun, kulang kayo sa stocks. So yung iba po sa inyo, okay naman yung business ninyo, pero pwede po na mas ma-improve nyo pa yan. So kung yun, ano talaga, parang paikutin nyo or dagdagan nyo pa yung inyong puhunan. Ayan po yung pinapakita dito. Hmm. Dagdagan nyo pa yung puhunan ninyo. Parang sinasabi kasi dito ni universe na huwag kayong makontento sa kung ano lang yung, uh, di ba, yung ngayon, yung ngayong kaya nyong i-offer pagdating sa inyong mga kliyente kasi meron pa kayong mas may o-offer sa kanila. Kaya nyo pang palaguin yung inyong negosyo. Check natin sa kaperahan naman, we have Temperance. Ayan, <laughs> need mo lang talaga is maghintay. So kung yung hinihintay mo nga, thirteenth month pay, or kung hinihintay mo man dito, may magbayad sa'yo. Pero yung magbayad kasi, kung nakalagpas na sa usapan ninyo, syempre dapat maningil ka na dito. Pero kung hindi pa, all you can do is mag, ano, maghintay. So which is yun nga yung parang pinagsisisihan ninyo dito, feeling mo, nagkamali ka ng pinautang. Or sana pala hindi ka na lang nagpautang. Ayan o, oh, meron kang pinagsisisihan dito. Diba? Kasi dapat na-enjoy mo na yung pera mo eh. Diba? Ikaw dapat yung nakinabang. <laughs> Ang nangyari, ibang tao pa yung nakinabang na ngayon, ikaw dito nagtitiis ka. Kasi pwedeng iba sa inyo, nagtitiis kayo sa ano, nagtitipid kayo sa ulam, tipong ganun. Check natin sa love life naman sa mga single. We have Knight of Pentacles. Okay, marami pong single dito. Kung nasaan man kayo ngayon, pwedeng kahit maghanap kayo dyan, magbungkal pa kayo <laughs> or whatsoever, hindi nyo po dyan makikita yung taong para sa inyo. Kasi hindi nyo pa siya nami-meet. Okay? Yes, pwedeng may mga ma-meet kayo na mga tao, pero short-term relationship lang yan. Oo. Mabilisan lang, madalian lang, laro lang. Kaya, yan, hintayin nyo lang siguro yung tao na para sa inyo. Kasi kusa yan darating. Kahit di nyo hanapin. Sa mga in a relationship naman, we have Nine of Swords. Hmm, may nai-stress dito. Yan, nag-aaway ba kayo ng person mo ngayon? May nasabi ba siya sa'yo? Yan. Yung sana pala, ganito, ganyan. So parang may sisihan kasi na nangyayari dito. Tapos yung person mo, ang cold, cold pa niya sa'yo ngayon.
Hindi ka niya mabigyan ng oras. Tapos, pag may mga sinasabi siya, raw talaga yung sinasabi niya, kaya masakit. Okay, pwedeng ikaw din naman yon. Baka naman ikaw yung may nasasabi sa person mo. Water signs. So, napaka-raw kasi hindi mo pinifilter. Galing talaga sa puso, kaya nasasaktan po yung person mo. Meron dito stress, meron dito, ano yun, nade-depress pagdating dito sa relationship. Pwede siyang mauwi kasi sa ano eh, sa hiwalayan. Okay? Basta parang may nasabi kayo sa person mo, tapos dinibdib niya talaga yon. Yan, parang gusto mong bawiin yung mga sinabi mo, pero yan nga, hindi mo na yan mababawi, nakatatak na yan sa kanyang isipan. Tumagos na yan sa buto niya. Kaya, yun po, ingat lang talaga kayo pag, pag emotional kayo or kapag may sasabihin kayo towards sa mga taong mahal ninyo or sa mga taong nakakaaway ninyo. Ganyan, or hindi, meron kayong hindi pagkakaintindihan ng isang tao. Kasi baka sa huli, pagsisihan nyo po talaga yung mga sinabi ninyo. We have ten of Wands. Pagdating naman sa mga in a relationship, ano, pagdating sa mga live-in at saka pagdating sa mga mag-asawa. Ayan po. Meron naman dito, nagmadali ba kayo sa pagpapakasal? Nagmadali ba kayo na mag-live-in? So, marami kayong struggles dito. Pero sinasabi naman kasi dito na may mga plano naman po kayo at parehas naman kayong naghihirap dito. I mean, parehas kayong nag-e-effort. Yun yung ibig kong sabihin. Pagdating dito sa relationship ninyo, pagdating sa marriage ninyo. Kaya wala naman pong madali. Pero mas dumadali kasi <laughs> pinagtutulungan nyo po yung mga bagay-bagay. Tsaka ayan, ang haba ng pasensya ninyo sa isa't isa. Minsan lang siguro, na, na-i-stress kayo, ganyan, or nagkaka-anxiety kayo, feeling mo na-trap ka dito sa isang connection na to, na-trap ka dito sa isang, uh, you know, sa isang marriage. Pero, nawawala din naman. Sumasagi lang yan sa isipan po ninyo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo always and more blessings to come.